Grabe, damdamon tawo, traffic na didi sa bayan sang Cataingan, Masbate.
Good morning, Masbate, Ticao, Burias. Good morning na naman, DodzKie. Nagbabalik na naman, mga amigo. At dahil December 31 ngayon, samahan nyo naman ako. Gagala naman tayo dito sa public market dito sa bayan ng Cataingan, Masbate. Yeah. At syempre, shoutout muna sa ating kaibigan na si Dudong. Ayan o. Wow. <laughs> Yan, shoutout kay Dudong, mga amigo. At syempre sa ating mga kamasbateño dyan, mega mega shoutout. At syempre sa ating mga kababayang Catainganyo, no? Yan, kung taga Cataingan ka, shoutout na lang sa iyo, no? At nga pala, mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni DodzkieMotovlog, kasi andito naman tayo sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Oo. Kasi gala tayo, mga amigo, ano? Araw-araw, oras-oras, meron minuto, meron tayong upload, mga amigo. Kaya ito, <laughs> andito na tayo sa Tres Cantos. Yes. Ayan, at syempre, dahil December 31 ngayon, so tingnan natin yung mga kaganapan sa public market, mga amigo, kung marami bang tao o wala na gaano, no? Kasi syempre, December 31 ngayon, dapat maraming tao dyan kasi maghahandaan, di ba? At syempre, sabay na rin tayo, mamalengke na rin tayo para naman pag-uwi natin, meron na tayong madala, mga amigo. <laughs> Ayan. Happy, happy New Year na lang sa lahat, ano? Yan. At mamayang madaling araw, putok ka na. <laughs> Sana all makapagpaputok. <laughs> At dito, ito una bungad sa atin, yung Costar. Yan, shoutout na lang sa ating mga amigo-amiga dyan sa Costar, ano? Mga empleyado ng Costar. Yan, mega mega shoutout. Sa Shimmery, maraming tao. At syempre, maraming nakapark na motor. So, ibig sabihin, maraming tao dyan, mga amigo. At dito din, tingnan-tingnan na natin. Yan. So, dito, ang dami talagang tao ngayon, mga amigo. Yan, oh, kita nyo naman. At kung makita mo yung mukha mo, please comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At syempre, mga amigo, pakishare na lang ng ating video, no, para naman makita ng ating mga kababayan na nasa malayo yung bayan nila kung saan sila isinilang. Ayan, oh. Ang daming tao ngayon, mga amigo. So mag-ikot-ikot muna tayo at syempre samahan nyo ako para naman magkakasama tayo lagi sa ating mga travel, mga gala, no? Ayan, kita nyo naman. So, iikot muna tayo kasi dito one way yan, mga amigo, hindi tayo makapasok dyan. So, iikot tayo para makita pa natin sa loob na public market ang mga kaganapan doon, no? Ayan. At kung nga pala, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang below para naman sa next vlog may shoutout ko kayo. Shoutout nga pala kay Rex Nel Inay, kay Rian TV Vlog, Ka Team Squadron, Nine Just Motor, Well This is Vlog, kay Kakamyas TV. Yan, mega mega shoutout. At syempre, shoutout din sa ating mga gwapo na security guard sa Land Bank. At ano din, security guard ng Pidring, ano? Mega mega shoutout. Yan, mga gwapo nating kaibigan at mga supporters din natin, ano? Yan, mega mega shoutout na lang. At syempre, ito, papasok na tayo sa public market, mga amigo. Ito kasi yung ano, yung daan papunta doon sa loob ng kanilang public market. Yeah. Pagdating dito, medyo madalang ang tao. Pero dito, mga amigo, kakanan tayo. Yan, kakanan. Ay, kaliwa pala, mga amigo. Yan, merong ano pala dito. Saud, no? Saud kung tawagin sa amin. O sa Tagalog, araw ng palengke. Yan, wow, ang lupit. <laughs> So, ayan. Maraming ang tao ngayon, mga amigo, no? Mo, kita, tingnan nyo na lang yung mga kamag-anak nyo dyan. O kaya naman yung itsura nyo, yung mukha nyo, kung nakuha na natin ng video. Mag-comment ka na lang para naman makilala ka namin, amigo. <laughs> Yeah. So, pagdating dito, traffic na, mga amigo. Syempre kasi makitid kasi ang area dito, mga amigo. Yung public market nila, makitid yung kalsada. Kaya kunting ano lang dyan, kunting sagian lang, traffic na. Ha? Kita nyo naman. Ang daming tao at traffic na, mga amigo. So, ayan. Kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni DodzkieMoto Vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. At syempre, suportahan nyo yung ating mga kababayang Masbateño, no? Especially ako, mga amigo. <laughs> Yan. So nga pala, dito muna kayo mag-follow, mga amigo. DodzkieMoto kasi yung ating account na DodzkieMoto Vlog. Nagka-problema kasi yun, mga amigo, kaya eto, gumawa tayo ng bagong account. So sana lahat ng mga sumuporta doon sa DodzkieMoto Vlog, sana mga amigo, ito rin yung DodzkieMoto, no? Pa-support na lang, mga amigo. So doon kasi sa DodzkieMoto Vlog, mga amigo, nagkaroon na tayo doon ng 39K followers, no? So napakarami na. So maraming maraming salamat sa ating mga kababayang Masbateño na sumuporta doon. Pero hindi ko na alam kung ma-recover pa natin yon o hindi na. Pero okay lang, enjoy lang ang buhay, tuloy lang yung ating pagbablog, no? So may time talaga na minsan nagkakamali tayo. Ayan, so sana suportahan nyo pa rin yung ating bagong account. Ito, yung DodzkieMoto Vlog, mga amigo. So andito, maraming tao pa rin dito, mga amigo. At syempre yung oras natin dito, mga amigo, alauna ng hapon na. Yan, so naisip natin umikot-ikot muna para naman makita natin yung mga kaganapan dito sa public market ng Cataingan, Masbate. At syempre yung panahon, medyo mainit, medyo makulimlim. <laughs> <laughs> Medyo, medyo ano. <laughs> So ayan, no. Yan, bali ano lang, maliit lang din tong bayan, mga amigo, kaya madali lang tayo nakapag-ikot. Ayan, so tingin-tingin na lang tayo. Subaybayan nyo na lang yung ating video at yan yung mga kaganapan dito, mga amigo, sa bayan ng Cataingan, Masbate. Ayan, daming tao sa Costar. Shoutout, shoutout na lang sa mga namalengke ngayon, ano. Mega, mega shoutout na lang sa inyo, mga amigo. At kung gusto nyo masubaybayan, mga amigo, yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dodski Motovlog, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So, paano? Hanggang dito na lang yung ating video, mga amigo. Muli ako ay nagpapasalamat. Ako nga pala si Dodski Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo.